Good morning. Magandang araw. Welcome to my vlog. So, pasyal muna kami. Kasama ko ang aking ina at saka yung pamangkin. So, pinasyal muna namin yung pamangkin namin kasi babalik na siya ng Japan next week. So dito kami sa may wildlife sa may Quezon City. Tamang gala-gala muna para ma-enjoy naman yung mga bata. So ito lang muna. Yan. So, madalas din kami rito pumasyal tuwing Christmas. So nakailang balik na rin kami rito. So ngayon na pinasyal lang namin yung pamangkin namin kasi gusto niya makakita ng mga animals. So mamaya punta tayo doon sa may mga ibon, iba't ibang uri ng ibon, mga snake. Mamaya papakita natin. Parks Information Center. Dami rin pala dito pumupunta mga estudyante. Siguro yung mga nagtitraining. Dito tayo sa may pasok dito. Pasok ako dito sa may raptors. Tingnan natin yung mga raptors na yan. Ay, ayun!
Crocodile! <laughs> Ano, crocodile?
Ang laki! Makakain na yan ng delikado na yan.
Kakain niya si Romel mamaya.
Ang laki oh.
Uy, ganda.
Laki!
Sarap.
So yung kabilaan.
Naliligo.
Nandun yung isa oh. Oh, hirap ang may screen kasi. Ayun yung isa. Kabilaan na kulungan.
Crocodile!
Ang laki na oh.
Galaw! Crocodile! Galaw!
Oh. Gala-gala pa tayo. So, ang kagandahan dito, maayos yung CR. Malinis. Isa yan sa mga una nating hinahanap sa mga ganitong lugar. CR, saka pagkain, kainan. Tara, ano nandyan? Nga. Doon tayo sa mga ahas. Ganda ng lugar dito. Magandang pasyalan. Ayan, dami rin may mga nagja-jogging din. Tapos doon sa kabila, yung mga estudyante. Siguro mga ano yan, nag-ROTC. O mga nagtitraining.
Tapos dito, sawa. Ayan, sawa. Laki. Nagre-relax lang. Siguro busog yan. Dito naman yung isa. Nagre-relax lang sa puno ng talisay. Ayan, oh.
Ano self-defense yan, be?
Siguro ano na yan, busog na yan.
You know.
Papahinga na. Pasok tayo dito sa may mga bird.
Ibon, ibon.
Oh, lalaking ibon dito. Ayan.
Ibon! Ibon na!
Ayan, oh.
Ibon! Ibon! Ano? Ate!
Oh, manghuli na kayo ng isa. Iuwi natin.
Ang ingay! Ingay yun!
Ganda ng mga ibon. Lahat ito ano, kulungan ng mga ibon hanggang dun. Dami. Ayan, gaganda.
The we in there.
Ayan. Oh, lakas. Lakas ng boses. Isa pa nga. Bird, isa pa. Ay, nahiya. Oh, lakas. Lakas ng huni. Oh. Ganda ng mga huni. Ang ating isa sa mga pambansang ibon. Agila. Solo lang siya sa ano niya, kulungan. Laki na itong ano, no, agila na to. Kaya ito, sa isang kulungan, tatlo sila. Ay, apat. Ayun, no. Apat sila magkasama. Inaantok yung isa, oh. At dito naman, sawa. Dito ano, dito crocodile. Crocodylus mendorensis. Scientific name. Ano?
Let's find the monkey.
Ayan pa. Hello. Musang. Yung isa, oh, tago doon sa ano, hawla niya. Mas malaki itong isa. Ayun na, nagbaba na.
Ito, ganda. Parang pusa.
Bawal dyan lumapit.
Ang monkey!
Ayun si ano, relax lang oh.
Monkey.
Oh.
Oh!
Pasabit-sabit lang.
Like,
Ronel yan.
No, it's going.
Ang ingay oh. <laughs>
Go in, go in, Go in.
Doon yung malaking ano. Pagong.
No flash, get in.
Oh, laki. Laki na nila. Apat na piraso. Siguro yung dalawang malalaki na yung mag-asawa. Yung maliit doon sa ano, loob yung anak nila. Oh, ingay.
Big one is my mama. Sharpie one is my papa.
Oh, manilang bitin oh. Solo lang si Parrot dito.
Uy, ang gaganda.
Ah.
Ganda ng crocodile.
Sulo-sulo lang siya.
Ay, parrot!
Laki ng pating. Pating sa tahik. Oh, lakaw-lakaw muna. Lakaw-lakaw. Oh, linis dito ng ano. Ang ganda dito. Daming mga ano. Daming mga pupunta para mag-picnic. Ayan. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa mga animals na pinakita ko, na videoan ko. So ikot-ikot muna ako. Tingin-tingin ng mga iba pang mga magagandang ano dito, tanawin. Ang ganda ng lugar. Picnic shed, amphitheater. Ganda ng mga punong kahoy dito. Dito tayo sa ilog. Tabing ilog. Dito tayo dito sa may gazebo. Doon. Wow. Ano dito? Mga isda pa oh. May mga tilapia dito.
Mas maraming ahas. Ayan. Tulog yung mga sawa. Ayun. Ito, ang ganda ng kulay niya. Gising. Gising siya, gising. Ito yung isa. Isa naman tulog. Dito pala yung mga maliliit na sawa. Ito. Ang ganda ng kulay. Ayan. Dito. Hindi makita. Madilim. Madilim sa loob. Dito pala yung ano, mas marami. Ayan, relax lang. Relax lang si sawa. Oh, pagod din ang ano. Pagod din para lalakad dito. Sa lawak ba naman? Ito yung mga ano, agila. Lawak ng kulungan niya. Kinulong na yung isang malaking puno. Siguro para ano, nakakalipad siya ng ano, ng malawak-lawak o malayo-layo. Nandito siya, oh. Ito. Ayan. Yan siya. So, bali ano sila dito? Dalawang piraso. Dito sa baba yung isa nanginginain. Yung isa nandun sa ano, taas. Ayun. Yun siya. Hindi masyadong ano kasi na sa may sanga ng ano, punong kahoy. So ang lawak ng ano niya, kulungan niya. Kaya siguro ano, para nakakalipad siya ng maayos kumpara do sa iba na ano, ang liit lang ng mga ano niya, hawla niya. Yung taas nilagyan ng net. Ah, nandito pa isa. Ayan oh. Ayan oh. Dito siya magandang tignan. Yan. Ayan oh.
Yun, hindi na siya. Ayan, gumagalaw yung ulo niya. Yan.
Talaga so funny.
Dancing, dancing.
Talaga so funny.
Go dance.
So, yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. At sana nag-enjoy kayo. Bye-bye na. Bye-bye.